Ayan.
Ay, bungot si Ethan.
Ni Lola.
Welcome back guys to my channel. Merry Christmas! Ito, andito kami guys. Nagtipon-tipon kami dito upang
Tipon-tipon.
tipon-tipon kami, nagtitipon kami upang uh, salubungin namin ang ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya ito guys, bilo-bilo yan. Bilo-bilo, magluto kami ng bilo-bilo.
May mansakdo.
Ayan guys. Oh.
Kinyog, hindi bilo-bilo, mal-malukong, kunamon.
Ayan. Bilo-bilo. Ayan, bilo-bilo. Magluto din kami ng pansit. Ayan guys. Para sa, ito, niyog. Sa ano to? Sa gamitin para sa bilo-bilo. Ayan, ito gabi guys. Oh.
Yan tong hindi.
Ito gabi.
Ay, milan.
Tapos ito, ano yan? Ah, ubi. Isahog namin ito sa ano, sa sahog namin ito sa bilo-bilo. Ayan guys, ito rin saging. Ayan, kumpleto, mayroong sahog. Mayroong kaming sago. Isahog namin sa uh, bilo-bilo. Kaya yan guys, uh, sa pagsalubong ng ano, ng birthday ng Panginoong Hesukristo, Noche Buena. Kaya yan guys, andito kami, nagtipon-tipon kami dito. Nagtipon-tipon kami, may, uh, mahigit kami sampu <laughs> dito sa simbahan. Ayan guys. Ayan, oh. Ayan. Talagang ganitong okasyon eh hindi palampasin. Hindi natin palampasin yung okasyon na to kasi ito ang kabutihan ng Panginoon Diyos na uh, sinugo niya yung kanyang kaisa-isang anak upang magkaroon kami lahat ng buhay na walang hanggan. Kaya ito pa, suman oh guys. Yan, suman yan. Ayan. Ayan.
Mun bugas kami ti iluto.
Ayan.
Ano ina ko, ilampat.
Ayan.
Ayan.
Naangulan no inapoy.
Ano na? No kilaban ikiraw.
Mm. Ito.
Wala ko na.
Ito. Ice cream kaya to? Hindi. Ano to? Ayan. Spaghetti. Ayan yung pinakita ko kanina. At saka ito pansit. Iluluto namin maya maya ng konti. Ayan, lagyan to ng uh, nyog, ubi, gabi, at saka saging na hinog, at saka sago. Kaya yan. Guys. Kumplituhan ko lang yung five minutes. five minutes para hindi mapunta sa short video. Kasi kapag short video, walang wala siyang patalastas. Kaya gawin kong five minutes upang magkaroon ng patalastas. Ayan. Ayan guys. Mayroon pang suman, kaya lang dilim eh. Ang dilim doon, banda. Ayan guys. Ayan. Pabalik-balik dito. Para kahit papaano eh makumpleto ko yung five minutes. Ayan. Ayan guys. Kaya, ayan. Ito kami. Ito guys. Ayan. Ayan, five minutes na. Ayan. Ayan. Thank you so much guys sa panonood. Maraming maraming salamat.